Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. So ayan, ang gagawa natin ng reaction ay tungkol sa uh, kaso ni Tatay Digong doon sa I C C. So, noong mga nakaraang araw ay nag-file ng request ang lead counsel ni Tatay Digong na si Nicholas Kaufman about sa pagpapatanggal sa dalawang judges na ang pangalan nila ay si Alapini. Alapini, oh. Yung dalawang judges na pinapatanggal. Tingnan natin yung mga pangalan kasi mahirap bigkasin eh. So, ang unang judge na gustong ipatanggal, kasi dalawa sila, ay si Alapini Ganso at uh, Socorro Flores. So, ang tanong, bakit sila pinapatanggal at sino-sino ang mga judges na to? So, yung si Flores ay taga Mexico siya. So, alam naman natin kung ano ang nasa Mexico. At ito naman si Alapini ay galing ito sa uh, Nation of Africa. So, ipapakita natin. Ala, uh, siguro alam nyo na kung sino-sino mga judges na to. So, bakit? Ang tanong, bakit sila pinapatanggal or pinapa-inhibit or um, tawag nito, ayaw ng kampo ni Tatay Diggs na sila ay makisali sa paghukom sa kanya, sa pag-judge. So, yung pinaka-latest update, uh, nagsaya na yung mga um, alipores ng prosecution kasi nga binasura or dinismiss. But today, meron siyang bagong update. So, ang kanyang update ay in English. Babasahin natin sa English pero itatranslate na natin siya sa Tagalog para maintindihan ng lahat kasi alam na, alam ko, alam ng nakararami na hindi naiintindihan. So, ito yun. Number I C C zero one two twenty-one zero one twenty-five, date fourteen May. So, latest po ito today, just today na. Uh, ay, hindi today, yesterday. Pero sa kanila, kasi sa ano sila, sa Netherlands, so ngayon ay fourteen pa. Sa atin dito, nasa Asia tayo, so fifteen na. So sa kanila fourteen. So today. So, ang title dito ay ano, The Plenary of Judges of the International Criminal Court, uh, Situation in the Republic of the Philippines in the Case of the Prosecution versus Rodrigo Roa Duterte. So ito ay mababasa sa website ng I C C mismo.
Ang sabi dito, order concerning the request for the disqualification of Judge Rainy Adelaide Sophie Alipini Gonzo and Judge Mari- Maria del Socorro Flores Liera from adjudicating, adjudicating on the loss of jurisdiction filed on nine May twenty twenty-five. So, ano ibig sabihin nun? Hindi maintindihan, ang hirap, ang hirap intindihin kasi ano siya, malalim, no? So, Tagalogin kaya natin. O, ito, sabi dito. Pinakabagong update tungkol sa kahilingan para sa diskwalifikasyon ng mga hukom na sila Alapini, Ganso at Flores, ang makinaukulang hukom ay iniimbitahan na magsumite. Hello, magsumite. Binasura siya tapos inimbitahan na magsumite. Ano yan? Bakit? Dahil ba nanalo si Tatay Diggs sa kanyang lugar? Yung kinasuhan ng, ng crime against humanity ay nanalo. So, nasaan ang crimes doon? Kasi kung ang isang tao ay makasalanan, ang isang tao ay mamamatay tao, ay kriminal, walang bubuto sa kanya. Dapat nilampaso na siya ng kanyang kalaban. Eh, bakit opposite? So, ngayon, na-open na ang mga mata. Ang mga mata ng mga tao sa buong mundo. Imagine na, B B C nagbalita, tapos yung masikat na malaking mga media outfit outside the country, yun, nagbabalita na nanalo si Digong. Ano ba yun? Ay siya ay kriminal. Ah, kinasuhan na siyang crime against humanity. Bakit siya nanalo? So, ibig sabihin, mahal siya ng mga tao. Kasi hindi naman kasi totoo. O ito sabi, ah, binasura na, eh, tapos inimbitahan ulit. Ano ba yan? So, sabi dito, kinaukulang hukom ay iniimbitahan na magsumite ng kanilang nakasulat na mga obserbasyon ng hindi lalampas sa alas kwatro sa Mayo twenty twenty-two. Mm, next week, twenty twenty-five, ang prosekusyon ay inaatasan din na maghain ng tugon nito sa aplikasyon sa parehong deadline. Isang plenaryo sesyon ang ipapatawag para tugunan ang mga aplikasyon. O di ba? Dinismiss na, tapos ngayon ma- pinapag-submit sila sa kanilang obserbasyon yung dalawang judges at saka yung prosecution. Sino ba ang nasa prosecution? Di ba? Si Khan, yung merong kaso, may issue about sa mga harassment, harassment. Naku, bago ang isang tao, bago ka umusig sa isang tao, dapat tingnan mo muna ang sarili mo kung wala ka bang, kung wala bang dapat usigin din sa'yo. So, ayan, nagkakandalito-lito na. Mm. So, alamin muna natin kaya bakit tong dalawang ito ay pinapatanggal. Kasi hindi natin alam, puro ano lang, nag-request, tapos na-dismiss. Hindi natin alam. So, alamin natin bakit sila na-dismiss.
So, ito na nga, sabi dito, noong Mayo twelve, di ba, eleksyon, kasagsagan ng eleksyon, hiniling ng lead counsel na si Nicholas Kaufman sa panguluhan ng International Court na i-disqualify sina Judge Rene Adelaide Sophie Alapini Gon- Ganso, tama ba? Hindi ko alam, at Maria del Socorro Flores Liera mula sa paghatol sa usapin ng jurisdiksyon. Mm, kasi nga, umalis na tayo. Nangatwiran si Kaufman na ang mga hukom ay itinalaga sa sitwasyon ng Pilipinas at pinahintulutan ang pagsisiyat, pagsisiyasat sa usapin pagkatapos malaman na nasiyasat ang lahat ng mga kinakailangan sa hurisdi-, jurisdiksyon. Ay, ito pala. Kaya pala, pinapatanggal kasi itong dalawang ito ay uh, nag-ano na sila, nagsiyasat na doon sa Philippines, sa Pilipinas, pinahintulutan na silang magpunta doon. So sabi dito, sa kritikal na paraan, nalaman ng mga hukom na ang paggamit ng jurisdiksyon ng korte ay hindi napapailalim sa anumang limitasyon sa oras dahil sa pananaw nito, ang paunang pagsusuri ay pagsimula bago ang pag-alis ng Pilipinas anya sa isang eleven pahinga, pahinang kahilingan. Mm, hindi daw. So, alam nyo, yung mga may alam sa batas ay iba-iba ang kanilang pakahulugan sa batas kung ano ibig sabihin. Kaya tayo maordinaryong tao ay niloloko lang nila tayo. So, dapat din tayo magbasa-basa. Kaya, yun. Kaya pala, pinapatanggal, it's because alam na nila yung pangyayari. So, kung alam na nila yung pangyayari, ibig sabihin na na-prejudge na, nahatulan na, hindi pa nagsisimula ang kaso, hindi pa nagsisimula ang hearing, ay na ano na siya, nahatulan na ng you are guilty beyond reasonable doubt. Hmm, sabi dito, sabi ni lead counsel, Attorney Kaufman na walang bagong katotohanan na lilitaw na posibleng magpapahintulot sa mga hukom na mag-isip ng naiiba sa mga legal na issue na nakataya maliban sa panatilihin ang kanilang mga naunang natuklasan, idinagdag niya. So yung kanilang mga natuklasan sa Pilipinas na mga hearsays na plural ba yun? Na hindi napatunayan, yun ang nasa isip nila. At alam nyo, hindi lang po sila ang may isip na ganyan, na sarado ang utak, kundi pati ang mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga direct na naapektuhan ng tokhang, direct na naapektuhan na napa-, namatayan ng mga kaanak nila na adik, mga anak nila na, uh, nagbebenta ng droga. At yung mga hindi nagdodroga, hindi naman sila kasali, hindi, wala silang kasalanan, ngunit sila ay nasali dahil nasa gitna sila, yung tinatawag na Tawag nito, collateral damage. Yun ang nangyari. O ito pa. Sina Alapini at Liera ay parehong miyembro ng nakaraang Kamara. Mm. Na nagbigay daan sa I C C prosecutor noong twenty twenty-one na ilunsad ang investigasyon sa brutal na pagsugpo ni Duterte sa mga drug suspect at ipagpatuloy ang natigil na investigasyon noong twenty twenty-three. Di ba noong twenty twenty-three may mga lalaking judges na sabi, ano, tatlo yun sila, tapos dalawa yung nagsabi na ano, hindi na ipagpapatuloy kasi wala ngang, wala ngang tunay na ebidensya, parang hindi totoo, ganon. So, ang kahilingan ng depensa na is i-diskwalipika ang mga hukom ay magtitiyak sa otonomiya at hindi masisisi ng mga hukom, pati na rin ang mahusay pagsasagawa ng paglilitis sa pamamagitan ng pagbubuo ng pinakamababang antas ng kagulo kapulungan sa kasalukuyang komposisyon ng Kamara, sabi ni Kaufman. Ang hinihinging paraan ay sabay-sabay mapapangalagaan ang karapatan ni Ginoong Duterte na walang kinikilingan na paghatol, dagdag pa niya. So ito po ay dinismiss noong twelve. But siguro nung sa, mm, dismiss natin to, baka ano, hindi to manalo. Ingay, nanalo, nagbago ang isip. Yun, paiimbestigahan ulit at pagbibigay na pinapasumiti sila ng kanilang obserbasyon. Ang dalawang judges, including na kasali na ang prosekusyon sila, magkaiba sila magbibigay ng kanilang mga obserbasyon. At yan ay tutunghayan natin at, uh, babantayan natin hanggang ika twenty-two ng buwan na to. So ito po ay isang comment, ito ay translate natin from English to Tagalog para maintindihan ng nakararami. Bakit nga ba gustong tanggalin? Bakit nga ba gustong ipa-inhibit na wag sila mag-judge? Kasi nga na-prejudge na nila si Pangulong Duterte. So yun lang po, maraming salamat. Hindi po ito news, ito ay uh, i-translate lang natin para maintindihan ng lahat. At syempre meron tayong kanya-kanyang mga opinion, kaya hindi po ito news, kaya hindi rin masasabing fake news kasi nasa uh, page, web, uh, website po ito ng I C C. So yan lang.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.